Nagwawala na naman daw itong si Sara Duterte dahil lumagpas na daw yung 24 hours na kanyang demand para magpaliwanag ang nasa Malacanang kung bakit siya natanggal sa National Security Council. Nagngangalngal na naman daw, galit na galit na naman daw, sabi ng mga netizens. O ayan kasi napaka-demanding nyo daw, sabi nga ng mga kababayan natin. Sara Duterte nag-demand ng explanation kaugnay ng pagkakatanggal niya sa NSC. Siguro naman itong mga diehard, alam na kung bakit. Pero syempre, naandyan pa rin yung mga yan para depensahan nga itong si Sara Duterte. Pero ang totoo niyan, mas alam sa sarili na itong si Sara Duterte kung bakit siya naitsapwera, kung bakit siya na-kick out. Alam din niya ni Digong, alam din niya nung dalawa pang dating presidente, alam nila kung bakit sila na-kick out. <laughs> Tila daw nakalimutan na neto si Sara Duterte ang pagtakas nito sa mga hearing kaugnay sa confidential fund at tangkang arkila nito ng tao upang ipapatay etong si PBBM nga, si Liza Marcos or First Lady, at syempre si House Speaker Romualdez. Nakalimutan mo na ba yan daw, Sara Duterte? Sabi ng mga kababayan natin, matapos ito ang mag-demand sa NSC ng paliwanag kung bakit siya tinanggal. Yon, masaklap to. So ito ay isang patunay na you are irrelevant. You are nobody. Hindi ka nakakatulong sa progreso ng ating bansa. Deadma. Walang paliwanag na nakuha dahil bakit daw kasi kailangan magpaliwanag? Eh alam niyo na naman sa mga sarili niyo. Ayan, matatanda ang pinirmahan nga na si PBBM ang Executive Order number 81 na pinahihintulutan ang pagbuo muli ng NSC kung saan natanggal si Sara Duterte at si Digong, kasama na rin yung dalawang dating presidente. Ito po ay reorganization. At yan po ay discretion. Yan po ay desisyon ng presidente. Walang ibang pwedeng mag-decide dyan kundi ang presidente. Good luck.